Sa totoo lang, lahat naman tayo naririnig ang mga sabi ng ating Vice President. No? Ako, personally, my opinion is dapat tigilan na ng Vice Presidente ang panggagaslight sa taong bayan. Itong mga nakaraang araw, halos ang mga statement ng Vice Presidente mula sa sinabi niyang siya yung inaapi, sinabi niyang siya ang threaten, sinabi na dapat siya na ang presidente ng twenty twenty-two. I, I think these, these, these comments have no place in a mature democracy, much more among professionals at, at public servants at that. Dapat hindi sana ganito. Wala naman siguro ako yung narinig sa mga congressmen na personal na pang-aatake sa pangalan at sa tra, na, sa sa pangalan at sa katauhan ng ating Vice Presidente. Ang aming pong mga sinasabi, halos lahat to ay naka, uh, nanggagaling sa mga resulta ng mga pagdinig sa Kongreso. Everything that's said so far can only be based on the evidence presented in all the hearings. And the call has always been based on accountability. Tayo po lahat ay mga halal na lingkod bayan at hindi ho panggagaslight ang sabihin ginagawa mo ba ng tama ang inyong trabaho. Siguro panggagaslight ang sasabihin na noong twenty twenty-two ako sapat ang presidente. Dapat ba, siguro panggagaslight ang sasabihin inaapi siya habang ang ginagawa lang naman ng Kongreso ay hingan siya ng accountability at trabaho naman namin bilang mga lingkod bayan na i-explain ang uh, paano namin ginagamit ang resources ng gobyerno.